Yun o, na mga gamit. Yan. Yan yung talagang grabe. Oo, solid na solid. Talagang taon na. Expert na.
Anong klaseng pambulkanize yan?
<laughs> So yan. Dahil nasira niya yung motor, siya ngayon ang magpapaayos.
<laughs> Yan, nakasama na natin yung isa natin kapwa content creator, mga katimbang.
Yeah.
Yan, follow nyo po yan. Napaka-solid yan, mga katimbang.
Yeah. Mga solid, pero siya pa rin ang pinakasikat sa amin.
Mga solid to, content creator.
<laughs> Yun.
Yan, sira tayo ngayon mga katimbang. Papagawa muna tayo ng motor. Sira ang center stand, tas napako pa yung gulong niya. Kaya kailangan natin pagawa ngayon dahil hindi sapat yung sira tayo. Let's go!
Okay. Ah, nasira.
Yan na, tingnan nyo, ayan ang grabe ang butas mga katimbang. Tatlo yung butas. Ayan o, isa, dalawa. Ayan pa, may pahabol pa, pangatlo. Buti lang talaga hindi wasak na wasak, kaya paggawa ng paraan. Kaya-kaya ito ng mga asawa. Ayan, let's go. Kaya pa yan. Ayan, shout out sa mabait natin gumagawa dito sa shop na to. Grabe talaga nangyari.